Baka sakit sa loob.
Diba kapag ang simpleng pag-utot na lang nagiging sanhi pa ng pag-aalala? Lalo na sa ating edad na 60 pataas, yung dating natural na tunog at amoy minsan nagiging misteryosong mensahe na ng ating katawan. Marami sa atin ang pilit itinatago o kaya naman ay nagtataka kung bakit bigla na lang nag-iba ang pattern ng pag-utot. Minsan nakakahiya sa mga apo, minsan naman nakakatakot kasi baka may ibig sabihin. Pero alam nyo ba, hindi lahat ng utot ay pare-pareho. May mga uri ng utot, lalo na kapag lampas 60 na tayo, na maaring isang babala mula sa ating katawan na may mas malalim na nangyayari sa loob. Hindi lang ito usapang utot, usapang kalusugan ito. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 uri ng utot na dapat nating bigyan ng pansin. Ito ang mga uri ng gas na maaaring senyales ng malubhang problema sa ating katawan. Hindi ito para takutin kayo, kundi para bigyan kayo ng kaalaman at kapangyarihan na mas alagaan ang inyong sarili. Sa pag-edad, nagbabago ang ating katawan at kasama na dyan ang ating digestive system. Kaya naman mas mahalaga na maintindihan natin ang mga pinapahiwatig nito. Hindi po natin kailangan magtiis sa pagdududa o sa anumang pagbabago sa ating pakiramdam. Ang kaalaman ay susi sa isang mas mahaba at mas masayang buhay. Kaya po makinig kayong mabuti at manood hanggang sa dulo dahil may ibabahagi akong impormasyon na tiyak na ikagugulat ninyo.
Simulan na natin ang ating paglalakbay sa mundo ng mga utot na may mensahe. Ang una nating tatalakayin ay yung utot na sobrang baho na parang bulok na itlog. Alam niyo po, minsan may utot talaga na napakabaho. Hindi lang ito basta baho, kundi yung tipong parang may namatay sa loob ng bituka mo. Yung amoy na sulfur, parang bulok na itlog, o kaya naman ay parang gas na lumabas sa imburnal. Natural lang naman na baho ang utot dahil sa pagkain na kinain natin, lalo na kung mahilig tayo sa mga pagkain na mataas sa sulfur tulad ng bawang, sibuyas, repolyo, koleplor o kaya naman ay itlog at red meat. Kung kumain ka ng ganito at umutot ka ng baho, normal po yon, huwag kang mag-alala. Pero kung ang utot na ito ay nagiging paulit-ulit at kahit ano pa ang kainin mo, ganun pa rin ang amoy, doon po tayo magsisimulang magtaka. Ito po kasi ay maaring senyales ng hindi balanse sa ating bituka. Ibig sabihin, baka may sobra o kulang sa mga good bacteria na tumutulong sa pagtunaw ng pagkain. Sa ating edad, nagbabago talaga ang ating bituka. At minsan, hindi na masyado epektibo ang pagtunaw ng pagkain.
Kaya kapag hindi natunaw ng maayos ang pagkain, lalo na yung mga mayaman sa sulfur, nagpo-produce ito ng mas maraming hydrogen sulfide gas na siyang sanhi ng napakabahong amoy. Ang mas nakabahala ay kung sobrang bahong utot na ito ay may kasamang iba pang sintomas. Halimbawa, kung madalas kang kabagin, sumasakit ang tiyan, o nagiging irregular ang iyong pagdumi, minsan matigas, minsan malambot, ito ay maaaring senyales ng malabsorption o ang kawalan ng kakayahan ng bituka na sumipsip ng nutrisyon mula sa pagkain. Karaniwan ito sa mga taong may lactose intolerance na hindi kayang tunawin ang asukal sa gatas o kaya ay celiac disease kung saan hindi kinakaya ng katawan ang gluten na nasa trigo at iba pang butel. Ang mga kondisyong ito ay mas nagiging lantad sa pag-edad. Isa pa po ay ang tinatawag na small intestinal bacterial overgrowth o SIBO, kung saan may sobrang dami ng bakterya na dapat ay nasa malaking bituka na, ngunit napunta sa maliit na bituka. Ang mga bakterya na ito ay sumisipsip sa mga sustansya at naglalabas ng sobrang gas habang tinutunaw nila ang pagkain na nagiging sanhi ng matinding baho at pamamaga.
Kung ganyan po ang nararamdaman ninyo at kung paulit-ulit na lang kahit anong pagbabago sa kinakain, mahalaga po na kumonsulta kayo sa doktor. Hindi po ito para ipahiya kayo, kundi para makita kung may mas malalim na dahilan. Ang solusyon po rito ay maaring dietary changes, tulad ng pagbabawas sa mga pagkain na mayaman sa sulfur, pansamantala, pag-inom ng maraming tubig, at pagdagdag ng mga pagkain na mayaman sa probiotics tulad ng yogurt o fermented foods tulad ng atsara na makakatulong sa pagbalanse ng good bacteria sa inyong bituka. Ang pagiging mapagmasid sa inyong kinakain at ang epekto nito sa inyong tiyan ay napakahalaga. Hindi po dapat ipagwalang bahala ang mga kakaibang amoy na ito kung ito ay nagiging palagian. Ngayon, dumako naman tayo sa pangalawang uri ng utot na dapat bigyan ng pansin. Yung utot na walang amoy pero sobra sa dalas at sobrang lakas ng tunog. Dito sa Pilipinas, natural po sa atin na maging mahiyain, lalo na kapag umutot ng malakas sa harap ng ibang tao, lalo na sa mga apo. Kung minsan po ay wala namang amoy, pero ang lakas naman ng tunog at ang dalas pa, para kang tambol na tumutunog sa tuwing gumagalaw ka. Kadalasang ang ganitong klase ng utot ay purong hangin lang. Ibig sabihin, hindi ito produkto ng pagtunaw ng pagkain, kundi ng hangin na nalunok mo.
Ito po ang tinatawag na aerophagia. Maraming dahilan kung bakit tayo nalulunok ng sobrang hangin. Isa na po dyan ang pagmamadali sa pagkain. Yung tipong halos hindi nang gumumuya, diretso lamon na lang. Kapag nagmamadali tayong kumain, mas marami tayong nalulunok na hangin kasama ng pagkain. Pangalawa po ay ang pakikipag-usap habang kumakain.
Natural din sa ating mga Pinoy ang magkuwentuhan habang kumakain. Pero kung minsan, ito ang dahilan kung bakit tayo lumulunok ng sobrang hangin. Pangatlo po ay ang pag-inom ng mga carbonated drinks o soft drinks. Ang mga inuming ito ay puno ng carbon dioxide na natural na gas. Kapag ininom mo ito, ang gas na iyon ay bumababa sa iyong tiyan at doon nagiging utot. Kung mahilig ka sa soft drinks, natural lang na mas madalas kang umutot. Pang-apat, ang maluwag na pustiso o ang ngipin. Kung hindi maayos ang fit ng iyong pustiso, mas madali kang makakalunok ng hangin habang kumakain o nagsasalita. At panghuli, ang stress at anxiety. Kapag tayo po ay stressed o balisa, minsan, unconsciously, ay mabilis tayong huminga at nalulunok natin ang sobrang hangin. Ito ay karaniwan sa ating mga senior, lalo na kung may mga pinagdadaanan. Habang ang ganitong uri ng utot ay karaniwan namang hindi nakakasama, ang sobrang dalas at lakas nito ay maaaring magdulot ng discomfort, pamamaga at kahihiyan na nakakaapekto sa ating pang-araw-araw na buhay. Minsan, dahil dito, umiiwas na tayong lumabas o makisalamuha. Ang solusyon dito ay simple lang po.
Subukan ninyong kumain ng dahan-dahan, nguyain ng mabuti ang pagkain at iwasan ang pakikipag-usap habang gumumuya. Iwasan din po ang soft drinks at iba pang carbonated drinks. Kung may pustiso kayo, ipaayos po sa dentista para siguradong fit na fit. At kung stress po ang nararamdaman, subukan ang mga simple relaxation techniques tulad ng malalim na paghinga o ang paglalakad-lakad sa parke. Kung sa kabila ng lahat ng ito ay patuloy pa rin ang sobrang dalas ng utot at kasama pa nito ang matinding pamamaga o sakit ng tiyan, maaaring senyales na ito ng mas malalim na problema sa digestive system. Kaya mainam pa rin na kumonsulta sa doktor para masuri. Huwag po nating isipin na simpleng hangin lang ito kung talagang nakakaapekto na sa inyong kalidad ng buhay.
Ngayon na napag-usapan na natin ang dalawang uri ng utot na may kakaibang amoy at ingay, lumipat naman tayo sa mas seryosong klase, ang mga utot na may kasamang kakaibang sintomas.
Ang pangatlong uri ng utot na dapat nating pagtuunan ng pansin ay yung utot na may kasamang paulit-ulit na sakit ng tiyan at pamamaga. Hindi lang ito yung tipong sumasakit saglit at nawawala pagkatapos umutot. Ito po ay yung matagal paulit-ulit na sakit sa tiyan kasama ang pakiramdam na namamaga ang inyong tiyan na parang laging puno at masikip. Ito ay senyales na ang gas ay naipon at hindi makalabas na maayos o kaya naman ay mayroong inflammation sa loob ng inyong digestive system.
Maraming dahilan ang ganitong uri ng utot at pamamaga. Ang isa sa pinakakaraniwan ay ang Irritable Bowel Syndrome o IBS na karaniwan sa mga taong higit 60. Ang IBS ay isang kondisyon kung saan ang inyong bituka ay nagiging sobrang sensitibo na nagdudulot ng pamamaga, pananakit ng tiyan at pagbabago sa pagdumi. Minsan constipated, minsan naman ay diarrhea. Bagamat hindi ito seryosong banta sa buhay, nakakaapekto ito ng malaki sa kalidad ng buhay. Isa pa po ay ang diverticulitis, isang kondisyon kung saan nagkakaroon ng maliliit na bulsa sa malaking bituka na tinatawag na diverticula. At kapag ito ay nag-inflame, nadudulot ito ng matinding sakit, lagnat at pamamaga. Ang gas ay maaaring matrap sa mga bulsang ito na nagpapalala ng discomfort. Mayroon ding mas seryosong kondisyon tulad ng Crohn's disease o ulcerative colitis na mga inflammatory bowel disease. Bagamat karaniwang na-diagnose sa mas batang edad, ang mga sintomas nito ay maaaring lumitaw o lumala sa ating pag-edad.
Ang mga kondisyong ito ay nagdudulot ng matinding pamamaga sa bituka na nagre-resulta sa sakit, gas at pagbabago sa pagdumi. At ang pinakamalubha po na sanhi ng ganitong sintomas ay ang tinatawag na intestinal obstruction o ang pagbabara sa bituka. Maaring partial lang ito o buo. Ito po ay isang emergency na kondisyon kung saan may nakaharang sa bituka, maaring dahil sa tumor, scar tissue o hirap sa paggalaw ng bituka na nagiging dahilan upang hindi makalabas ang gas at dumi. Kung ang gas at sakit ng tiyan ay matindi, tuloy-tuloy, kasama ang pagsusuka at hindi ka na makadumi o makautot, ito po ay isang senyales na kailangan mong pumunta agad sa pinakamalapit na ospital. Hindi po ito biro. Ang pagkakaroon ng hernia kung saan ang bahagi ng inyong bituka ay lumabas sa mahinang parte ng inyong abdominal wall ay maaari ring maging sanhi ng matinding sakit at pamamaga na may kasamang gas, lalo na kapag umuubo o nagbubuhat. Ang payo po rito ay ang pagbabago sa pagkain. Subukan ninyong iwasan ang mga pagkain na alam ninyong nagpapakabag sa inyo.
Dagdagan ang fiber sa diet mula sa gulay at prutas tulad ng papaya, kamote at singkamas. Uminom din ng sapat na tubig at magkaroon ng regular na ehersisyo tulad ng paglalakad-lakad.
Ang stress management din po ay malaking tulong sa mga may IBS. Ngunit, kung ang sakit ay matindi, patuloy at may kasamang lagnat o pagsusuka, huwag po kayong mag-atubiling kumonsulta agad sa doktor. Hindi po ito simpleng hangil lang. Kung matindi ang sakit at parang ayaw nang umalis, kailangan po nating kumonsulta agad. Pang-apat na uri ng utot na dapat nating bantayan ay yung utot na may kasamang malalang pagbabago sa pagdumi, maging ito man ay paulit-ulit na diarrhea o matinding constipation. Ito po ang klase ng utot na hindi lang basta lumalabas, kundi sinasabayan pa ng matinding pagbabago sa kung paano dumudumi ang inyong katawan. Kung dati ay regular ka, tapos biglang naging laging matigas ang dumi at nahihirapan kang umutot o magbawas, o kaya naman ay laging malambot at hindi mapigil ang pagdumi, kasama ang gas, dapat po itong seryosohin. Maraming dahilan ang ganitong pagbabago. Una, ang malabsorption syndromes tulad ng mga nabanggit natin kanina. Kung hindi nasisipsip na maayos ng katawan ang nutrients, ang mga hindi natunaw na pagkain ay dumadaan sa bituka at nagiging sanhi ng sobrang gas at pagdumi na may problema, maging ito man ay diarrhea o constipation. Pangalawa, ang gut motility disorders. Ito po ay mga kondisyon kung saan ang mga kalamnan ng ating digestive tract ay hindi gumagana ng maayos. Kung minsan ay masyadong mabilis ang paggalaw na nagiging sanhi ng diarrhea, kung minsan naman ay masyadong mabagal na nagdudulot ng matinding constipation. Karaniwan ito sa ating pag-edad, lalo na kung may mga kondisyon tulad ng diabetes o Parkinson's disease. Pangatlo, ang epekto ng mga gamot. Marami po sa ating mga senior ang umiinom ng maintenance na gamot para sa iba't ibang kondisyon tulad ng high blood, diabetes, arthritis, o kahit mga pain reliever. Ang ilang gamot tulad ng iron supplements, opioids o mga gamot sa alta presyon ay maari magdulot ng matinding constipation. Ang iba naman tulad ng antibiotics ay maaari magdulot ng diarrhea dahil sa pagbabago ng balanse ng good bacteria sa bituka. Kung may napansin kayong pagbabago sa inyong pagdumi pagkatapos magsimula ng bagong gamot, kausapin agad ang inyong doktor. At ang pinakamahalaga sa lahat, ang matinding pagbabago sa pagdumi, lalo na kung kasama ang utot, ay maaring senyales ng mga seryosong sakit tulad ng colon polyps o colon cancer. Hindi po ito para takutin kayo, kundi para maging aware.
Kung ang pagbabago sa pagdumi ay paulit-ulit na nangyayari sa loob ng ilang linggo, kasama ang utot, pagbaba ng timbang ng walang dahilan, pagkapagod, o dugo sa dumi, dapat po itong seryosohin agad. Mahalaga ang regular na check-up at colonoscopy screening sa ating edad para madetect ang anumang problema ng maaga. Ang pagbabago rin sa thyroid function tulad ng hypothyroidism, mababang thyroid, ay maaaring magdulot ng constipation at pagkapagod, habang hyperthyroidism, sobrang active na thyroid, ay maaaring magdulot ng diarrhea.
Ang payo ko po rito ay dagdagan ng fiber sa inyong dieta mula sa mga gulay tulad ng malunggay, okra, talong at mga prutas tulad ng saging, mansanas at peras. Mahalaga rin ang sapat na pag-inom ng tubig, mga 8 baso sa isang araw, at ang regular na paggalaw. Kung matagal na kayong constipated, subukan ang mga natural laxatives tulad ng prunes o senna tea, pero huwag po itong gawing pangmatagalan. Kung diarrhea naman ang problema, iwasan muna ang mga pagkaing mayaman sa taba at asukal at kumain ng mga pagkaing madaling tunawin tulad ng lugaw. Kung ang pagbabago ay patuloy at nakakaapekto na sa inyong buhay, huwag nating ipagsawalang bahala. Kung ang dumi natin ay biglang nag-iba ng ugali, hindi na ito normal at kailangan nating ipatingin sa doktor. Tandaan po, ang pagdumi ay isang mahalagang indikasyon ng ating kalusugan. Ngayon, dumako na tayo sa panglimang uri ng utot at ito po ang pinakamahalaga sa lahat. Ito ang iyong utot na may kasamang pagbaba ng timbang ng walang paliwanag at matinding pagkapagod. Dito po, hindi lang simpleng utot ang pinag-uusapan natin. May kasama na itong dalawang malaking senyales na dapat nating bigyan ng agarang pansin. Kung ikaw ay nakakaranas ng madalas na utot o kabag at napapansin mo na bigla kang pumapayat ng di sinasadya, hindi ka naman nagda-diet, hindi ka naman nag-ehersisyo ng sobra, pero bumababa ang iyong timbang at sabay pa rito ang matinding pagkapagod na hindi nawawala kahit magpahinga ka, ito po ay isang malaking red flag na kailangan nating ikonsulta agad sa doktor. Ang kombinasyon pong utot, pagbaba ng timbang ng walang dahilan, at matinding pagkapagod ay maaaring senyales ng mga seryosong sakit. Ang pinaka nakakabahala rito ay ang posibilidad ng malignancy o kanser. Ang mga kanser sa digestive tract tulad ng colon cancer, stomach cancer o pancreatic cancer ay maaaring magdulot ng mga sintomas tulad ng pagbabago sa bowel habits, utot, pamamaga, at higit sa lahat, ang di sinasadyang pagbaba ng timbang dahil sa pagkonsumo ng enerhiya ng tumor at kawalan ng kakayahan ng katawan na sumipsip ng nutrients. Ang fatigue naman ay dahil sa paglaban ng katawan sa sakit at posibleng anemia.
Bukod sa kanser, ang matinding pagkapagod at pagbaba ng timbang na may kasamang gas ay maaari ring senyales ng matinding malabsorption, kung saan ang inyong katawan ay hindi na talaga nakakasipsip ng sapat na nutrisyon mula sa pagkain. Ito ay maaring dahil sa mga kondisyon tulad ng matinding celiac disease, pancreatic insufficiency, o kaya naman ay iba pang malalang sakit sa bituka na nagdudulot ng malawakang pinsala sa lining ng inyong digestive system.
Mayroon din pong mga chronic infections na maaaring magdulot ng matinding pagkapagod at pagbaba ng timbang. Bagamat hindi direkta ang koneksyon nito sa utot, ang anumang sakit na nagpapahina sa ating immune system at nagpapabago sa ating metabolismo ay maaaring magdulot ng GI symptoms. Ang ibang systemic illnesses tulad ng undiagnosed diabetes, overactive thyroid, hyperthyroidism, o kahit advanced heart failure ay maaari ring magpakita ng mga vague na sintomas tulad ng pananakit ng tiyan, utot, pagkapagod at pagbabago ng timbang. Ang pinakamahalagang payo ko po sa inyo rito ay huwag na huwag itong balewalain. Kung nararanasan niyo ang utot na may kasamang pagbabawas ng timbang ng walang dahilan at hirap na hirap kayong kumilos dahil sa pagod, huwag na po kayong magpatumpik-tumpik pa. Punta agad sa doktor para sa agarang pagsusuri.
Ang maagang pagtuklas po ay susi sa maraming malubhang sakit. Huwag pong magatubiling humingi ng tulong. Marami pong Pilipino ang ayaw magpatingin sa doktor dahil sa takot o sa pag-iisip na walang pera. Pero mas malaki po ang magagastos ninyo sa huli kung hahayaan nating lumala ang problema. Mayroon pong mga public health centers, ospital at programa ang gobyerno na makakatulong. Mahalaga po na alagaan natin ang ating sarili, lalo na sa ating edad, dahil tayo ang pundasyon ng ating pamilya. Hindi po ito para takutin kayo, kundi para bigyan kayo ng kapangyarihan na makialam sa inyong kalusugan. Pakinggan po ninyo ang inyong katawan. Ito ang inyong pinakamatalik na kaibigan at nagbibigay ng mga senyales kung may mali.
Usapan na natin ang limang uri ng utot na dapat nating bantayan. Yung sobrang baho na parang bulok na itlog. Yung walang amoy pero sobra sa dalas at lakas ng tunog. Yung may kasamang matinding sakit ng tiyan at pamamaga. Yung may pagbabago sa pagdumi, maging ito man ay diarrhea o constipation. At syempre, yung may kasamang pagbabawas ng timbang ng walang dahilan at matinding pagod.
Naunawaan natin na ang ating katawan ay patuloy na nakikipag-usap sa atin at minsan ang simpleng utot ay may dalang mahalagang mensahe. Hindi ito para takutin tayo, kundi para maging mas matalino tayo sa pag-aalaga sa ating kalusugan. Tandaan po ninyo, hindi natin kailangan magtiis. May magagawa tayo.
Ang mga utot po ay normal na bahagi ng ating buhay. Pero ang pagiging mapagmasid sa kanilang katangian at kung may kasama silang ibang sintomas ay napakahalaga. Ang kaunting pagbabago lang sa ating pamumuhay ang magagawa natin tulad ng pagbabago sa diet, pag-inom ng sapat na tubig, regular na ehersisyo, at pag-manage ng stress. Malaking tulong ito sa ating pangkalahatang kalusugan at kapayapaan ng loob. Ang pagiging maalam ay ang unang hakbang sa pagiging malusog at masaya. Mahalaga na maging mapagmasid sa ating katawan at huwag balewalain ang anumang kakaibang nararamdaman, lalo na kapag lampas na tayo sa 60. Ang bawat senyales, gaano man kaliit, ay mayroong ibig sabihin.
Kaya naman mga kaibigan, gusto kong marinig ang inyong mga karanasan. May natutunan ba kayo sa video na ito na magagamit nyo? Meron ba kayong kaparehong naranasan o mga tips na gusto nyong ibahagi sa ating komunidad? Huwag po kayong mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba. Gusto kong makipag-ugnayan sa inyo at magbigay suporta sa bawat isa. Ang pagbabahagi ng kaalaman at karanasan ay malaking tulong sa kapwa natin Pilipino. Baka ang isang simpleng komento nyo ay makapagligtas ng buhay ng iba. Ang ating kalusugan ay kayamanan at ang pagtutulungan ay lakas.
Kung sa tingin niyo po ay nakatulong ang video na ito, bigyan niyo po sana kami ng like at subscribe sa aming channel. Malaking bagay po yan para sa amin at makakatulong din para mas marami pang Pilipino ang makapanood at makinabang sa impormasyong ito. Ang pagiging subscriber ninyo ay nagbibigay inspirasyon sa amin na gumawa pa ng mas marami at mas kapaki-pakinabang na content para sa inyong kalusugan at kapakanan. Marami pa po kaming ibabahagi ng mga tips at kaalaman para sa inyong kalusugan at kasiyahan sa buhay, lalo na para sa ating mga senior. Gusto naming makita kayong malusog at masigla sa bawat yugto ng inyong buhay. Patuloy po nating alagaan ang ating sarili. Hindi lang para sa atin, kundi para na rin sa ating mga mahal sa buhay, sa ating mga anak at apo na umaasa sa ating presensya at gabay.
Tandaan po ninyo, ang edad ay numero lamang. Ang mahalaga ay ang kalidad ng inyong buhay. Hindi ibig sabihin na kapag tumanda, ayos lang na magkasakit o magtiis. May karapatan po tayong maging malusog, masigla at masaya sa bawat yugto ng ating buhay. Huwag nating pabayaan ang ating sarili. Patuloy tayong maging mapagmasid, matuto at kumilos. Live your best life at every age.
Maraming salamat sa inyong panonood, sa inyong suporta at hanggang sa muli nating pagkikita sa susunod na video.